Ayan, magandang araw guys. So another day, another workshop ulit tayo. Yun at nakarating na nga tayo at may tatanungin na tayo kay kuyang driver.
Kuya, kuya, alam niyo yung papuntang ano, yung paradahan ng Kias? Opo. Ay, doon po banda. Ah, sige. Thank you po, thank you po.
Yun at two rides nga tayo guys at hahanapin nga natin yung sinasabi ni kuyang driver. Yun at dito nga yung tinutukoy ni sir kanina yung tinanong natin kay manong driver. Kaya naman tinanong ko na kay kuyang kung dadaan ito ng Green Hills Apugan.
Oh, when, oh, bukas.
Uh, ba ba- bali papasok po sa Spring Hills o hindi po?
Hindi.
Ay, do ay doon po.
Sa may waiting shade lang.
At hanggang waiting shed lang daw tayo. So yan guys, dito na nga tayo kung saan sinabi ni sir na waiting shade. Dito nga may lalakarin pa tayo papunta sa area ng ating kaibigang mahilig din sa bonsai. Dito nga may nakapagturo sa atin kung saan banda yung area ni sir. So yan, kakaliwa nga tayo dito at dito nga yung tinuro ni Uncle. Ayan, sa unang dungaw ko pa lang, ayan dito na nga yung ating pakay. Kitang kita na natin agad yung mga material na bugi ni sir.
Tao po. Sir. <laughs> Hindi, nagtanong-tanong din ako dyan. <laughs>
So ayan, nice meeting you sir. At salamat nga sa nakangiting pagtanggap. At yun, ito na yung mga alagang bonsai ni sir. At atin nga itong lapitan at papakita ko nga sa inyo.
Ah, ito yung mga alaga ni sir. Ayan. Mga bougainvillea. Meron din siya ditong twenty-one joules. Tapos ito, meron din siyang ditong ano, bluebell. Tugas. Ayan. Ito lantana ito to. Ito, Argao. Sir, ano to? Anong puno to?
Bluebell din yan.
Ay, bluebell din po.
Bluebell.
Ang ganda. Iba yung dahon niya.
Sino nangihina?
Ang ganda to, ang laki oh.
Ayan sir, ika-cut cut back na lang yan sir.
Itong mga ano niyo sir, itong mga bugi niyo saan galing?
Davao din yan mga.
Davao? Ay, order mo rin sir?
Order ko itong tatlo.
Ah, ito, ang ganda.
Ay, may isang, ito ang alam ko Bohol to eh.
Bohol.
Bohol, tapos ito iba. Sa Mindanao na yan.
Grabe no, galing Bohol to.
Ito, Mindanao.
Yung dalawa na ito, yung dalawa. Pati yung Polomok din yung mag, isang bal.
Itong kwan, tugas. Tugas ba to, sir?
Oh, isang call lang yan. Isang seller lang ito. Tapos yan.
River sand din ang gamit mo, sir, no?
River sand.
Pure.
Kasi, titignan mo dito sir, itong panto. Ngayon lang maarawan. Ngayon sila na araw.
Oh, yung gatong oras, sir. Tapos pag, ano, wala na, matakpan na, no?
Itong oras na. Wala na.
Oo.
Kaya, hindi ko na nga dinidiligan pero basa pa rin yung lupa.
Mm. Umaga lang yung araw niya, sir, no?
Umaga lang.
Oo.
Kaya ang pangit din ng kwan, titignan mo sir, nag-yellow na to.
Yung, ay, itong, oo.
Nag-yellow na to. Kaya, hindi ko nga ako, iniisip ko nga kung, kung paano
Dito tinanong ko nga si sir kung matagal na siyang nagbobonsai.
Hindi, no. Na, dati nagbobonsai ako na nung year twenty fifteen.
twenty fifteen.
twenty, twenty fifteen, tapos nung nagtrabaho ko dito sa Nueva Ecija, namatay din after mga ilang years.
Ay, saan kayo? Ah, Nueva Ecija. Mm-hmm.
Hindi na. So, last year lang naisip ko na magsimula ulit.
Ah, so, bago tomato, sir. Bago.
Oo, bago talaga. Last year lang talaga na naisip kong magsimula ulit kasi nung umuwi ako doon last year, tinitignan ko yung mga bonsai ng kumpare ko, grabe nakakainip.
Oo. Mm. Ayun.
Kasi yung taon, sabi ko nga nasayang yung ilang taon.
<laughs> Sa bagay, opo. Oo. Sayang, sayang.
Ilang taon yun. Kaya ayun, sabi ko magsimula na tuloy na lang ulit para at least kaysa naman magsisi ka na wala kang kaya.
Uh, tuloy, tuloy ulit, tuloy. <laughs> Oo. Ah. Tuloy pa rin ang hilig, no, sir, no?
Oo, ngayon, meron na.
<laughs> Ang ganda.
So ito nga, ang pangit ng hindi ko na pansin na matanda na pala itong puno, kaya ganito yung tubo.
Oo. Oh, ganyan talaga mga bugi, sir. Marami din ako bugi sa amin.
Masyado na itong matanda eh. Pero hindi katulad ito, na parang bata pa.
Na medyo ano pa yan. Opo.
Ito kasi hindi.
Bata pa yung balat niya.
Uunahin na nga natin tong Argao Taiwan ni sir. Ayan, dumating naman to sa kanya nung May twenty-five, twenty twenty-four. Ayan, karamihan nga sa mga material ni sir, mga unang latag pa lang nila. Maliban lang sa isang bluebell ni sir na pangalawang latag niya na ngayon. Ayan, dito na nga tayo sa unang material, ang Argao Taiwan ni sir. Ayan, branch selection, then wire na rin natin. At ito na nga yung kinalabasan ng ating pagwo-workshop ng Argao ni sir. Ayan, ang gagawin nga natin sa lahat ng mga unang latag ay hindi natin puputulan ito. Bagkus hayaan lang nga natin sila, paraan nga para mabilis tumaba ang ating mga primary. Ganito nga ang buong itsura ng ating pagwo-workshop sa ating unang material. Pangalawang material natin ay ang kanyang tugas. Dito nga inalisan na nga ni sir ng mga dahon itong ating tugas. Ito nga rin ang kanyang kauna-unahang latag. Kaya ngayon, same din sa nauna, ayan, branch selection and then wire tayo. Ito namang tugas na material ni sir ay dumating sa kanya noong May eleven, twenty twenty-four. Ito na nga ang kinalabasan ng ating workshop sa kanyang tugas.
Bali, ito na nga yung ating magiging first branch at ito naman yung second branch. So yan, unang latag nga ng ating tugas. Pangatlong material naman ay isang twenty-one jewel na bougainvillea. Ayan, mahilig nga din si sir sa mga bugi at ang isang paborito niya ay ang mga twenty-one jewel. So yan, dumating naman ito sa kanya noong July twenty, twenty twenty-four. Ayan, sa mga bugi nga dito dapat sobrang ingat tayo dahil medyo crunchy nga ang mga sanga ng mga bougainvillea. Ayan, gagawin pa rin natin yung ating best para hindi natin marinig yung mahiwagang tunog. Sa ating unang twenty-one jewel nga, ayan, pinaslant natin ng konti ang kanyang tayo. Para naman sa ating first branch, ayan, hindi pa rin tayo nagputol ng sanga para nga sa mas mapabilis ang pagtaba ng ating mga sanga. Pang-apat naman na material at ang ating pangalawang twenty-one jewel. At dumating naman itong material na to sa kanya noong July twenty-one, twenty twenty-four. Ayan, magkasunod lang nga ang dating nila. Isang araw lang ang pagitan sa isa nating twenty-one jewel. Para nga sa material na ito ay mas mataba ng kaunti ang kanyang mga sanga kumpara sa nauna. Kaya naman mas mahihirapan tayo dito sa pagbabaluktot ng kanyang mga branches. Siyempre, gagawin pa rin natin lahat ng ating makakaya. Sa wakas, ayan, nakaya pa rin ang ating wire. Kagandahan pa nito, wala nga tayong narinig na mahiwagang tunog. Para naman sa ating first branch, ayan, hindi nga tayo dito nagputol. Ayan, para tuloy-tuloy pa rin. Sa ating second branch naman, ito na siya. Ayan, ganon din. Kailangan talagang gawin dito ay magpapalarga muna tayo ng mga primary natin. Ito naman yung ating back branch. Ayan, may silip tayo dito. Panglima naman nating material, ang material nga ni Sir na Bluebell. Sa ating Bluebell naman, ayan, meron na nga siyang unang latag. Dumating nga kay Sir ang kanyang Bluebell noong November twenty-eight, twenty twenty-one naman. Dito nga mapapansin nyo, meron na nga siyang unang wire. Yung iba nga dito ay medyo kagat na. Kaya naman ang unang hakbang natin dito ay siyempre ang pag-unwire. Alisin muna natin lahat ng kanyang mga wires. Next step natin ang pagtanggal ng mga sanga na hindi na kailangan sa ating pagwa-wire. Ito na nga yung kinalabasan ng ating pag-rewire sa kanya. Ginawa nga natin dito ay dati pa rin yung kanyang mga branches, pero nag-reposition lang tayo ng kaunti. Ito nga yung first branch ng ating puno at ito naman yung pangalawang branch natin. May pasilip naman tayo na depth dito. Ayan. At syempre ang ating apex.
Pang-anim na material ay isa ring bluebell. Yan, di ko lang din sure kung anong klaseng variety ito ng bluebell. Sa mga nakita ko nga ng personal, ito nga yung pangatlong variety ng bluebell na nakita ko. Sa material naman na ito ay dito nga magbabawas lang muna tayo ng mga sanga. Magbabranch selection lang muna tayo at hindi hindi muna natin ito wawairan. Ito na nga guys yung kinalabasan ng ating pagbabranch selection. Siguro mga one month pa after bago natin ito lalatagan ng kanyang unang wire. Ang nagustuhan ko nga rin sa material na to ay kung mapapansin nyo guys yung tubo ng kanyang mga shoots. Unang papasok nga sa isip mo ay grafted itong ating mga sanga. Pero dyan talaga lumabas ang kanyang mga branches. Dumating naman tong material na ito sa kanya noong September nine, twenty twenty-four. At ang panghuli naman nating material, ang kanyang twenty-one jewel din. Dumating naman ito noong June twenty-four, twenty twenty-four. Sa ating huling twenty-one jewel nga, ayan, may katabaan din ang kanyang mga branches. Aalisin nga natin tong isang to dahil hindi na nga kaya ng ating wire at mag-iiwan nga tayo ng isang node. Ito nga ang ating magiging second branch. At ang apex naman, cut back lang tayo dito. Yan guys, ito na nga yung kinalabasan ng ating huling material. Sa jewel nga na ito, ayan, meron na tayong abang na first branch, second branch, at back branch. At syempre, tulad din sa mga nauna, hindi tayo dito nagputol ng kanyang mga branches. Dito tayo nagputol sa bandang apex para lumabas ang mga shoots ng magtutuloy sa kanyang magiging ulo. So yun nga guys, tapos na yung ating pag-workshop sa mga alaga ni Sir. Halos nga lahat ng mga material ni Sir ay mga unang latag, maliban lang nga sa kanyang isang bluebell. Bali, pangalawang latag niya na ito. So yun nga guys, aabangan nga natin yung mga part two nitong ating mga material. Siyempre, hanggang sa mabuo natin sila.
So yan sir. Baka meron kayong pwedeng ano, shout out sir, shout shout out.
Shoutout sa misis ko, yun lang.
Ayun. Salamat sir, thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Ayun, yun lang.